Pero pag hindi mo siya kasama sa isang project, namimiss mo ba si Fyang?
<laughs> Oo naman. Oo. <laughs> Parang walang araw na hindi kami magka-call that time. <laughs> Kasi halos two weeks so kami, ako, two weeks ata.
Wow.
Hindi ko hindi ako nagkakamali. Nalaki na ako sa Ilocos nun.
Oh. So, lagi kayong magkausap.
Oo, parang.
So, wala pang label.
Ano ba? <laughs>
Walang label. <laughs>
Ah, love team po, love team. Yeah.
Love team lang, love team.
<laughs> Opo.
Hindi pa nagle hindi pa nag-level up.
On-screen partner. <laughs> Yung happiness, nag-level up yung happiness.
Grabe siya. Pero kung sakali, J M, na magkakaroon ka ng ah, another love team, willing ka ba na may partner sa iba?
<laughs>
And same with Fyang?
Love team, in terms of love team, siguro wala akong ibang pipilian talaga. Honestly, noon pa man naging vocal na ako dyan. Si Fyang at si Fyang lang talaga yung, yung gusto kong maging ka-love team. Kung bibigyan ako ng opportunity na magkaroon ng magka-love team, si Fyang lang talaga ako yung pipiliin ko kahit anumang proyekto yan.
Mhm. And hindi, kung ka, bibigyan ka ng chance na sige, sino yung gusto mong maka-partner sa isang project?
On-screen partner.
O sino yung dream mo na makasama sa mga actresses natin today?
Actresses? Oh, honestly, puro lalaki lang po talaga na-idolize ko eh. Pero kung mag, siguro kung magkakaroon ho ng, ng ganang klase ng opportunity, ano, ako, as an actor, siguro magiging open po ako. And, pero syempre hindi ko to pwedeng gawin ng wala yung uh, opinion ni Fyang. Unang-una, syempre, kailangan kong uh, ipagpaalam sa kanya. And gusto ko, syempre malaman ko rin yung saloobin niya patungkol sa project na to, ganun. Kasi I don't think na magagawa ko yung project na yun nang wala yung suporta na ibibigay niya.
Wow. So pag hindi pumayag si Fyang, <laughs> so i-reject mo din yung project kahit gaano kaganda.
Eh, bye-bye. <laughs> Ayun ba? Uh, yeah, I, I, I think so. <laughs> Ganun po mangyayari kasi kailangan ko, kailangan at kailangan ko pong uh, unahin yung mararamdaman ng, alam mo na, ng on-screen partner ko, ng love team ko.
Wow.
Ganun.
Wow.
Bago ko po gawin yung ganang klase ng proyekto.
Parang hindi na kailangan ng label. Charot.
<laughs>
<laughs>